Hello guys, good morning.
Ya, asa man ta? Kay sa mag-ihanap ko asa ta padung ani. Straight lang?
Mm.
Ha? O dito ta na, di na?
Good morning. So dito kami guys, may inayos na yung ano, yung irrigation dito sa tabi ng bahay namin, malapit sa bahay namin guys. Yan guys. Yan, hello. Yan guys, oh. May graba na guys na nilagay. Dito na sila gumagawa. Yan guys. Yan. Ginagawa na nila guys, oh. Yan, may mga equipment sila dito guys na nilagay. Yan guys. Yan talaga guys. Hmm. Kung yan. Yan sila guys, oh. Ginagawa nila na guys kasi muntik na itong maano, ma ano ba to?
Dito sa kabila din guys. Dito sa kabila guys. Oh. Tapos na dito. Ay, hindi pa. Kunti pa. Kulang pa ng kunti. Yan guys. Yan ang ginagawa nila dito guys. Kasi nung last December ata yun, twenty twenty-three. Ano to guys, munti ka na ito mga ano, mabiak. Kunti na lang parang umapaw dito sa ano, o palayan. Yun, inayos nila ngayon. Dali lang. Oh, ilang linggo pa lang to. Inayos nila. Ayan o. Tingnan nyo guys. Kasi kumpleto sila dito sa equipment. Equipment, ayan. May wheelbarrow. Ayan. Kasi malapit na rin tag-ulan dito. Ayan. Pag tag-ulan dito eh, sobrang lakas sa tubig. Napakalakas talaga. So, ayan, sa ngayon, walang pasok linggo. Ah, lakad si Leo. So, shout out sa lahat ng mga supporters ko dyan. At maraming maraming salamat sa inyong lahat sa support sa aking channel. At naway pagpalain tayo. Ah, sa awa ng Panginoon guys, ay ano na tayo, nine K na tayo, nine K plus na tayo guys sa ating subscriber. So maraming maraming salamat sa inyong suporta sa aking channel. At siguro mga umabot ng mga uh, seven months o six months, so sa Pilipinas na ako mag-adventure kasi pauwi na, may awa ng Panginoon guys. So sa Pinas na ako mag-adventure. Makita na rin ninyo kung ma-upload ko kung sa Pinas na or hindi. Uwi na. For good na ako sa Pilipinas guys. O mga six months na lang. six months o five months ganun. So magpo for good na. Kasi hirap na, may edad na tayo dito sa Japan. So ayaw kong umabot na punto na tumanda ako dito sa Japan guys, kasi mahirap dito. Pag wala kang trabaho, wala kang kakainin talaga, totoo talaga yan.
So yan lang guys, at naway pagpalain tayo ng Panginoon sa araw-araw nating ginagawa, at nagpapasalamat din ako sa Panginoon na ako'y binigyan pa niya ng lakas sa aking katawan. Ako po'y sa ngayon, yung edad ko ay sixty years old na last November. So maraming salamat kay God na binibigyan niya ako ng lakas sa aking katawan. At ngayon nagtatrabaho pa rin dito. So kunting tiis na lang guys, eh, magpo-for good na ako sa Pilipinas. Uuwi na. Yung mga anak ko na lang dito maiiwan kasi sa anim nila, eh, ano talaga, isa na lang yung hindi nag-asawa. Yung, <coughs> yung babae. At naway pagpalain sila ng Panginoon at bigyan ng lakas sa kanilang pagtatrabaho dito sa Japan. At saka yung iba kong anak, eh, pwede na, pwede na rin silang mag-for good sa Pilipinas kasi may mga bahay na sila doon eh. May kanya-kanya na silang bahay. At sana kung anong mga pangarap nila ay matutupad nila. At saka dito na lang guys, hindi ko na lang pataasin, at maraming maraming salamat sa inyo lahat sa suporta sa aking channel at kay God. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Babu!